Ito nga guys yung ano, yung itatanim natin na malunggay. So mas maganda kung pipiliin natin yung pangtanim natin na sanga ay yung matigas na mismo. Kasi yung mga hindi pa magulang na sanga, mahirap pabuhayin yon. Madalas nabubulok siya. So itong sanga na to, marami ng mga, mga pinagputulan. Ito ay matigas na sanga na to. So sigurado na mabubuhay ito. At yung pinagta- pagtataniman natin, sa timba lang, hindi ganong malaki yung pagtataniman natin. At bago pala natin guys itanim sa lupa ito, no? Bago natin itusok sa lupa ito, lagyan natin guys dito ng aloe vera. Ito, aloe, aloe vera yan. Lalagyan mo dito guys ng aloe vera, yung pinagputulan. Dahil yung aloe vera guys ay antibiotic yan. Hindi yan basta-basta tatamaan ng fungus or anumang mikrobyo kasi mayroon siyang pandepensa. Yan. Ito guys yung pipiliin natin. Kasi alam nyo ba guys, itong malunggay, napakainam itong, napakaraming bitamina ang makukuha mo dito sa malunggay. At ang maganda dito, kahit sa paso lang, no, pwede mo siyang itanim. So madali lang ang pagtanim nito guys. Magputol ka ng kahit maiksi lang. And then lalo na yung may mga ganito guys na mga sanga-sanga, may mga bukol-bukol na yan, diyan tutubo yung yung sanga niya. Yan. Pag nalagyan nyo na guys ito ng aloe vera, pag nalagyan nyo na yan ng aloe vera, pwede nyo na yan guys isundot sa lupa. Ayan. Medyo malagkit yung ano ng aloe vera guys. Napakaganda nito. And then ito na yung itatanim natin dito sa lupa. Dito natin guys itatanim yung ating malunggay. So nakalimutan ko dati na butasan yung timba, yung pagtataniman natin guys ng pananim na yan. Kaya yung unang tanim ko dyan is nabulok. Yan. So ngayon, Para hindi mabulok yung ating pananim guys, ayan na, pinili ko na yung the best na pananim. Na yung malunggay na yan guys ay talagang matigas na. So iubos natin itong aloe vera kasi sayang naman. So ilagay na natin lahat niyan. At alam nyo ba guys, yung aloe vera ay napakagandang depensa yan sa pagkabulok dahil mayroon siyang component ng antibiotic. Yan. So bago natin itusok sa lupa, make sure na malagyan natin ng aloe vera yung kanyang pinagputulan. So ayan na nga guys yung ating uh, malunggay na itatanim at napakadali lang naman yan pabuhayin. Sabi ng iba, kapag ka namatay daw yung tanim nilang malunggay o anumang pananim, hindi daw malamig ang kanilang kamay. Alam niyo ba guys, wala naman yan sa kamay. At ang kamay naman natin ay pare-pareho. So, nasa tamang proseso lang ng pagtatanim. So, ayan na nga guys, kailangan na natin itusok sa lupa. At ngayon ay petsa twenty ng December two thousand twenty-five. So, tingnan natin kung ilang araw ba bago tumubo yung kanyang mga dahon dyan sa sanga na yan. So, tatakpan natin yan ng plastic and then tatandaan natin ngayon is uh, December twenty. Ayan, para makita naman natin kung ilang araw bago tumubo yung malunggay natin at makita mismo yung sanga niya, yung suloy niya na makikita natin dyan. So, ganun lang guys, kabilis o kadali, kasimple ang pagtanim ng malunggay. Ang iba, galing doon sa buto, tinatanim nila galing sa buto. Pwede naman guys, pero matagal. Mas pinakamadali ito kasi pag sumanga na yan, aba, pwede ka nang magulay dyan. Yat alam niyo naman kung gaano kaganda at kabitamina ng malunggay sa ating katawan. So kahit guys dito sa bahay lang, pwede kang magtanim sa paso. Ayan, mayroon tayong mga halaman dyan, hindi lang malunggay. Dito lang yan sa gilid ng ating bahay. So tinakpan na nga natin guys ng plastic yung ating malunggay para hindi sure guys na tumubo siya. At hindi lang guys malunggay yung ating itinatanim. Makikita nyo guys, yan ay dragon fruit na nandito lang sa gilid ng aming bahay, dito lang sa terrace ng aming bahay. At marami pang iba. Yung uh, papaya dyan guys ay kakapunin ko yan. Ah, hindi. I Tawag nito, igagrap ko yan para hindi siya masyadong matangkad yung papaya. Nasa paso lang ay posible na siyang magbunga. So ayan nga guys, marami tayong mga uh, tawag dito ay spinach, yung alukbati na napakasustansya guys. I-research nyo na lang kung gaano kaganda ang alukbati. At marami tayong mga pananim guys na mga pechay sa paso lang. At alam nyo ba guys, yung pechay na yan ay dalawang buwan na yan na hinaharbisan. Kaya medyo dumidilaw na, balak ko nang palitan na ng panibago. Pero ang dami pang dahon niya. So maraming salamat pala guys sa inyong palaging panonood ng aking video. At kung hindi pa kayo naka-subscribe sa aking channel, isubscribe po ninyo ang aking channel para lagi kayong ma-update sa ating mga video na ipapanood ko pa para sa inyo. So maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.